Kung tatanungin ka ng ganito, ano isasagot mo? Kung sakali ba na ikaw ay mamatay, ay natitiyak mo na sa langit ka pupunta? Ano ba isasagot mo sa tanong na yan? Mahirap ba sagutin? Mahalagang tanong yan dahil alam naman nating lahat na ang kamatayan ay tiyak at talagang mangyayari at mararanasan ng bawat isa. Hindi pwedeng baliwalain ang tanong na yan dahil kahit anong pilit mong magbulag-bulagan sa katotohanan, eh haharapin mo pa din ang kamatayan. Hindi komportable ang iba na ang kamatayan ay pag-usapan kasi nga ito ay nagdadala sa marami sa pagdududa sa kanilang pinangahawakan at kahihinatnan. Merong alam na hindi sila karapat-dapat sa langit dahil sa kanilang kasalanan. Meron namang bagamat gumagawa ng kabutihan, eh meron pa ding pagdududa dahil hindi sigurado sa kasapatan ng nagawang kabutihan. Meron din yung tiyak na sa langit pupunta pero mali naman yung pinangahawakan. Pagdating sa kaligtasan, ito yung dapat tandaan. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Wala tayong pwedeng gawin para ma-deserve ang kalangitan dahil ang kasalanan natin ang nag-aalis sa atin ng karapatan at kakayahan. Pero hindi ibig sabihin niya na wala ng pag-asa dahil ang basihan ng kaligtasan ay tanging si Jesus lamang. Nais mo ba siyang kilalanin bilang iyong Panginoon at tagapagligtas? Kung ganoon ay iniimbitahan kita sa isang panalangin. Sabayan mo ako sa panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, nagpapasalamat po ako sa iyong dakilang pag-ibig sa akin. Ibinigay niyo po ang Panginoong Jesus upang mamatay sa krus ng Kalbaryo, upang ialay ang kanyang buhay bilang sapat na alay para sa aking kaligtasan. Kinikilala ko na wala akong kakayahan para iligtas ang aking sarili. Inaamin ko po ang aking kakulangan at ang aking pagkakasala. At aking tinatanggap si Jesus bilang bukod tanging Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Nagpapasakop po ako sa iyong kalooban. Nagpapailalim sa iyong paghahari. Kayo po ang manguna sa aking buhay. Ito po ang aking dalangin na merong pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung tunay mong kinilala si Jesus sa iyong buhay, ay meron kang buhay na walang hanggan. Pangako yan ng Diyos. Pero ang katotohanan ng iyong pagkilala sa Kanya ay mababakas din sa iyong pamumuhay. Kapag ang pagkilala mo sa Diyos ay tunay, walang pagdududa ang kaligtasan sa iyo ay Kanyang alay. Dahil ang kaligtasan ay hindi sa magagawa mo na kasalalay, kundi sa ginawa ni Jesus para sa iyo. Panghawakan mo yan at asa ka pa ha?
Kung kayo po ay sumabay sa panalangin, nais po namin kayong makaugnayan. Maaari po lamang na mag-message kayo sa amin o kaya ay ipahayag ninyo sa comment section. Maraming salamat po.